So ayan, kakatapos lang uminom ng gamot ni Siopao. Naglalaway na naman siya. Ganon daw talagang reaksyon dito sa gamot na to. Maglalaway. Sana gumaling na. Yan na si Siopao. Tipau-pau! Kilong ka muna kasi naglalaway ka eh. Ayan yung pagkain niya. Pahinga lang ha. Dami po pang poops kagabi. Pahinga muna yung tipaw-paw. Tipaw-paw. Hindi na mamansin yan. Matsama ang pakiramdam niyan. Tulog lang siya ng tulog. Hindi naman siya pumayat. Umimpis lang yung kanyang tiyan. Kumakain naman, umiinom, makulit. Pagaling na yan, tipaw-paw ah. Mm, miss na ni mama ang kulit ng tipaw-paw. Tipaw-paw. At tipaw-paw na makulit. At tutulog. Kaiinom lang kasi ng gamot kaya medyo inantok. Sige, diyan ka lang. Hindi ka naiistorbohin ni mama. Okay, oh. Matutulog pa si ate, huwag kayong maingay. Puro kayo kahulan ng kahulan ha, Clover ha. Walang iihi dito, katatapos ko lang maglinis. Kayo din. Walang iihi doon, lalo ka na haba. Walang iihi doon. Huwag mo kong daanin sa pasagot-sagot mo ha. Pagka ganitong hindi pa iinit ng maayos, palagi umuulan. Ayan guys, oh, sisilip ang araw tapos uulan. Sumilip pero mainit. Pero mamaya uulan. Ayan. Ayun yung mga inihian nyo, oh. Kalalaba ko lang, oh. Mga sapin ng upuan, oh. Mm. Tsaka mga pads nyo. Mm. Tapos kukonsumihin nyo pa ako. Makulit-kulit kayo, ah. Huwag iihi sa loob, ha. Lalo ka na haba. Matigas ang ulo mo. Kulit ka. Ka na kaagad. Pasok doon. Pasok. Pasok. Basa dito, kalilinis ko lang eh. Pasok. Doon mo muna sa kulungan niya yan. Ayaw naman kumain eh. So, ayun nga. Hindi nadala sa herbal si Siopao. Kaya dinala na sa vet kahapon. Ganun nga guys, kapag ka hindi nadala sa herbal, eh dalhin na natin sa vet. Kasi tatlong araw na yung kanyang pagpupops eh. Though may laman-laman naman, pero mahirap na baka lumala. Buti na lang amoy biyasis lang daw.
Yun. Aside sa C B C niya at saka sa stool niyang chinek, wala namang ibang nakitang sakit. Yun lang. Ewan ko kasi ang hilig niya kasing magdila-dila kung saan eh. Imagine mo yan, nagkakasakit pa kayo. Mineral water na yung nasa inuman nyo. Ay ano, mineral water nilalagay ni mama dyan tapos nagkakasakit pa kayong lahat. Kasi ang kukulit nyo eh. Saan-saan kayo nagsususuot. Si Siopao mahilig maghabol ng mga ipis-ipis, mga lumilipad-lipad. Ayan, lalo ka na. Huwag makulit ha. Pag kayo nagkakasakit, masyadong magastos, alam nyo namang may pinagkakagastusan tayo eh. Ikaw, ano naman problema mo? Hmm. Ikaw? Oh, tingin-tingin na naman sa labas. Walang lalabas ngayon. Baka makasagap lang kayo ng sakit, umuulan. Marumi sa labas. Dito na lang kayo sa loob ha. May sakit si Siopao. Bantayan mo itim. Bantayan mo si Siopao ha. Hmm? Hmm, kulit-kulit niyan. Lahat kayo makulit. Lalo ka na. Ihi ka ng ihi dito sa loob. Ang dami-dami laging labahin. Magastos sa tubig. Sa sabon. Nako. Kaya yun nga guys, mas gusto ko pang matakaw silang kumain, makulit kaysa yung may sakit. Kasi nakakapag-alala. Bukod sa magastos, di naman sa lahat ng oras eh may panggastos tayo. Kaya ayan, tiis-tiis lang muna. Sana gumaling na sa gamot na ito para ayos na. No? Sana gumaling na si Siopao, no haba? Wala ka na namang pake. Huwag kang pupunta sa sala, ihi ka na naman doon, kapapalit ko lang ng sapin ng upuan. Dadaanin mo lang ako sa paawa-awa mo. Hmm. Babay ka na. Haba. Babay ka na sa pants mo. May pants ka ba? Oh, meron. O sige, bye-bye. Bye-bye po. Mamaya ulit. At tamlay pa rin ang siopao-pao. Ang musing, oh. Ang musing. <laughs> Musing-musing yan. Ipaw-paw. Katatapos lang uminom ng gamot niyan, oh. Musing-musing yan, oh. May tumalsik na gamot sa may ilong. Ayan, oh. Hmm, itlipin na naman. Nagpapalakas ang ipaw-paw. Mm.
Hindi namamansin ang ipawpaw, oh. Pawpaw! Ay! Ito plado ng ipawpaw yan. Galing na yan. Mm. Lapit na gumaling yan. Tapos ka na isang-sang. Tapos na yan. Mm. May natira pa, oh. Oh, ayan yung gamot ni Siopao, oh. Mm. Baba na dyan. Tapos ka nang kumain. Baba na dyan. Ayan si Pau Pau, oh. Mm, nasa ibabaw ng kalan. Mm. Ayan yung kalan natin, sinira mo, oh. Hinulugan mo ng kape. Hmm, ipawpaw, bad ka ipawpaw, ha? Pau-pau! Bad yan, oh. Diyan pa talaga siya tutungtong. Alam mo nang maglaro niyan. Kukunin ko yan. Laki-laki ng stop toy mo. Huwag mong sirain yan, ha? Hmm, ito mo, dinala-dala na kung saan-saan. Lahat na lang kanya. Maliit, malaki, kanya. Hmm. Sisirain na niya yan, be. Hinawagwag niya yung mga, ano, oh. Ano ba yan? Palikpik. Choco, tama ba yung ginagawa mo? O King, tama ba yung ginagawa mo? Sinisira mo? Tinutulungan ka pa ni Haba. Sirain mo na yan para kang momo. Mm. Tinanggal na yung mga tali. Huwag mo ikalat yan, ha. Ang aming si Siopao.
Uh, Devendra, sorry.
Ayan.
I have another build that I can start.
Hindi siya hiyang sa herbal.
I'm waiting for the G S I update.
Kaya pinabet din namin. Kaya ayan, medyo okay na siya.
I sent the zero adapter.
Hindi na siya, once a day na lang siya nagpupop, pero basa. Pero may gamot na siyang iniinom. Pau-pau!
Uh, this one is for this print also.
Pau-pau. Wala siyang pake.
eight point two.
Pau-pau! Yan, masigla naman siya eh. Kahit na nagpupops, masigla lang siya.
Yep,
Yan, hindi hiyang sa herbal.
yep. I will start this one today.
Kapag ka naman guys, hindi na hiyang sa herbal, pabet natin.
Yep.
Ganun lang naman talaga yun eh. Pagka hindi gumaling sa home remedy. Yan. Yan si Choco. Bising-busy sa paglalaro.
Okay. Thank you.
Yan.
Ang aming senior cat. Yan. Tulog lagi. Five years old na yan si Kisame. Yan. Sarap ng tulog. Yan. Siesta time. Malamig eh. Oo, malamig. Bukas ang aircon kaya sarap buhay nyo. Walang iihi dito ha. Huwag nang magkakasakit, bebe ha. Katatapos lang magkasakit ni Siopao. Tapos tamlay naman yan. Nagsuka pa. Huwag nang magkasakit. Ha? Mahirap may sakit yung bebeng yan. Nag-aalala si mama. Hmm? Bebe ko. Anong nararamdaman niyan? Ako. Bebe ko. Ang papalamig lang yan, oh. Nagpapalamig yan. Nainitan. Sus mio naman. Ang aga-aga nainitan. Hmm. Bebe ko. Bebe ko. Huwag magkakasakit, ha. Ayaw ni mamang may sakit kayo. Hmm? Hmm, bebe ko, kanina lang kulit-kulit pa yan, kahol-kahol. Ngayon, tamlay. Bad naman. Hmm. Hmm. Kahol na doon, dali. Kakahulan natin sila. Magpapasko, magkakasakit. Huwag ganan. Hmm? Huwag ganan. Katapos ng isa, yung isa naman. Ay, bad naman. Wawa si ate. Dami gastos. Hmm? Dami gastos ni ate. Papagawa pa ng bahay si ate. May sakit ang bebe. Dapat hindi ganon. Pagaling ang bebe, ha? Magpagaling yung bebeng yan, ha? Mm, ayan, lamig-lamig, oh. Hindi na yan paiinitan ni mama. Lagi nang bukas ang aircon. Pag hindi bukas ang aircon, ang air cooler. Hmm? Ay, initnab ti mama. Initnab naman ti mama. Bebe ko. Bangon na. Bangon na dyan. Hmm, wag nang sad. Bangon na.
Bangon na. Laro na. So, ayan. Magaling na si Siopao. Ito naman ang nagsuka kaninang umaga. Hmm? Nagsuka naman yung bebe kong yan. Kaya ayan, pinapalamigan ko. Baka nalam, nainitan. Ang aga-aga pa, makulimlim naman eh. Hmm? Makulimlim naman eh. Hmm. Huwag magtuloy ang sakit. Taboy-taboy. Taboy-taboy ang sakit. Mahirap magkasakit mga bebe. Maawa kayo sa ate. Dami gastos ng ate. Pagaling na yan ha. Hmm, huwag tutuloy ang sakit. Taboy-taboy. Taboy ang sakit. Hmm. Taboy-taboy. O, tatawag ka ni Ate Haba doon sa labas. Maglalaro daw kayo doon sa may labahan. Tara na. Hmm. Tara na, bebe ko. Huwag na magkasakit yan. Hmm. Bebe ko.